Hello po sa mga solid supporter ni Mr. Dishkarte. Magandang umaga po. Ako po ay isang massage therapist at silent viewers ni Mr. Dishkarte. Kamusta po kayo? Meron kasi akong napanood sa mga previous video niya na meron siyang lowerbackpain. Kaya ngayon, nandito po ako sa munting bahay kubo upang kamustahin ang kanyang kalagayan.
Magandang umaga. Mabuti at dumating ka at napasyalan mo ako dito sa aking munting bahay kubo. Welcome ka, sir.
Maraming salamat, sir, sa pag-welcome mo sa akin dito sa inyong munting bahay kubo. Sir, kakamustahin lang kita na, sir.
Okay.
Dahil meron kasi akong napanood na sa mga previous video mo eh. Doon sa lowerbackpain na nararamdaman mo. Ngayon, sir, nandito ako sa iyo para siguro ginamit din ako ng Panginoon na makapunta ako dito sa iyo. Ngayon, sir, meron lang akong konting katanungan sa iyo para malaman ko kung anong kalagayan mo ngayon, kakamustahin lang kita.
Okay, Go, go.
Kamusta ka naman, sir, sa lowerbackpain na nararamdaman mo ngayon?
Ito, sa pang-araw-araw na pamumuhay ko, yung back pain, masasabi ko para sa sarili ko na hindi siya birong karamdaman para sa isang normal na tao. Yung pasakit niya, kakaiba. Yung parang tipong daig mo pa, sir, yung isang magsasaka na nagtrabaho sa bukid maghapon. Kasi ganito yan, pagkagising mo pa lang sa umaga, mararamdaman mo na talaga yung parang pagod na pagod ka, tapos yung mga binti mo, mula dito sa likod, pababa, parang may kuryente, tapos nangangawit ka. Ganon yung pakiramdam.
Okay, sir. Sa sitwasyon mong yan, sir, ano ba ginawa mo nun, sir? Nagbuhat ka ba na mabigat o namali ba posisyon mo sa pagbuhat mo or ano? Ano bang ginawa mo? Bakit nagkaganyan ka?
I think siguro, sir, kaya ako nakuha yung ganito. Natatandaan ko siguro pandemic yon. Dati kasi hilig ko o bisyo ko yung pagbubuhat ng mga bakal, gym. Ganun dati yung ano ko, yung mga ginagawa ko na bisyo para sa kalusugan ko. Siguro nagkamali ako ng pagbubuhat. Minsan may proper pala na ano yan eh, may proper sa pagbubuhat na ganyan, hindi lang basta-basta. Doon nag-start yun yung unang naramdaman ko sa sarili ko na parang may pagbabago, parang may nakaipit na ano dito, ugat, ganun po.
Okay sir, alam ko na kung anong gagawin ko sa'yo. Siguro sir, sa tagal-tagal na ng panahon na nararamdaman mong yan, eh, naghahanap ka kung anong cure o treatment na para sa'yo.
Yes, tama. Yes, nasabi mo na rin yan, sir, no? Gusto ko na rin samantalahin ang pagkakataon na ito at kung maaari sana ay sa Pagkakataong ito ay ano kaya ang magandang o mai-advise mo para sa sarili ko, sa kalusugan ko, yung mga bawal at dapat na gawin? Halimbawa, sa mga ano, pagkain or
Oo. Yun nga sir, sa ano, sa sinabi mo sa akin, alam ko na kung ano ang nararamdaman mo dahil sa lower back pain mo, dahil sa pagbubuhat, no? Sir, ngayon sir, bibigyan lang kita ng advice kung ano ang magandang advice at ano ang magandang gawin mo para yung treatment at gagawin ko sa'yo mag-improve at kung ano ang pwede mong kainin, sir. Sir, bigyan lang kita ng tip sa pagkain.
Yes.
Siguro iwas ka lang muna sa taba at saka taba-taba, matatabang pagkain at ano, mamantika, ganon. Mamantika or maalat, yan, iwas ka muna lang sa mga ganyan.
Okay.
Sa goods naman, sir, sa gagawin mo para yung likod mo ma-exercise mo, mag-stretching ka lang muna siguro sa umaga para ano, mawala yung pain na nararamdaman mo.
So parang gawin ko siyang daily habit na gano'n, yung parang pag-ehersisyo sa umaga.
Oo, sir. Oo, oo.
Okay. And then, bawal muna po ako sa matataba, then maalat na pagkain.
Mas maganda Oo, sir.
Okay.
Oo. Ganyan. Ngayon, sir, dahil nasabi ko na rin sa'yo yung nararamdaman mo, siguro, yung sa lower back pain mo, merong nabara na ugat, kaya yung pain mo, nararamdaman mo dyan, papunta sa paa. Parang
Actually, sir, so yun pala yung parang kapag ka once na may ugat na ano dito, pababa, apektado na rin dito.
Oo, apektado na.
Kaya pala, ano, sir, yung nararamdaman ko na pangangawit, yun pala yung dahilan. Ah, okay. So ngayon, sir, ano po ay yung magandang gagawin natin para maibsan ng yung aking katawan na ma-feel ko yung konting kaginhawahan?
Okay, sir, yung gagawin ko sa'yo ngayon, sir, sigurado magugustuhan mo to.
Okay.
Meron siyang konting hagod eh. Hagod sa likod yan. Yung sa lower back mo. Ipo-focus din natin yan. And then, meron din silang makikita na stretching. Parang ibi-bend lang kita para yung mga muscle mo mag-loose siya at para hindi na tumigas. Okay.
Oo. Okay. Excited na ako, mga kadis. So, ayan, bale, i-welcome po natin dito sa ating munting bahay kubo ang ating bisita. Mula pa yan sa kalapit baryo. Dito rin po siya, mga kadis, sa Pampanga. I-welcome po natin. At sana ay sa araw na ito ay magampanan po at matulungan niya tayo, magawan po niya yung pinag-aralan niya para ipasa sa akin yung kanyang natutunan sa pagiging isang therapist. Excited na ako, mga kadis. Sana sa araw na ito ay Samahan nyo kami, panoorin nyo po kami. First time kong gagawa ng video na ito at para na rin makatulong, hindi lamang po para sa akin, kung sino man po ang nakakaranas ng ganitong uri ng sakit na lower back, maaari po siyang makatulong para sa atin. Okay mga kadis, let's go na! Excited na po ako para i-therapist dito. Meron po siyang mga sariling gamit at may sasakyan kaya nakapunta po siya dito. Magre-ready lamang po siya mga kadis at mag-i-start na siya. Okay? Let's go! Okay mga kadis, first time natin mag-voice over. Ipapakita ko muna yung mga short clips. Itong video na ito mga kadiskarte, bale kinat-cut ko na, no? Dahil kung ilalagay ko lahat po ay sobrang haba ng ating video. So yung mga kaunting clips na ito ay pinapakita natin. Yan yung ginagawa pala ng isang massagetherapy. Tinatarget muna kung saan yung pinaka-main, kung saan nanggagaling. May kirot habang ginagawa, tapos naiibsan din ng konting ginhawa. Then, unti-unti mararamdaman mo sa sarili mo na naiibsan yung mga nangangawit na kalamnan, yung mga muscle na tumitigas. Unti-unti makakaramdam ka pala ng pagkaantok sa sarili mo. Then, nung umabot kami ng mga 30 minutes, ay naramdaman ko sa sarili ko na unti-unti inaantok ako habang patuloy ang pagmamassage ni Sir, na talagang pinul massage niya ako mula likod, kamay, paa, tapos bone alignment. Napakagaling ni Sir. Kaya sa oras na yan, hindi ko namamalayan na patapos na pala dahil nakatulog ako. Sobrang sulit ang pagpunta ni Sir at sobrang nakatulong para sa kalusugan ko. So, okay na. Balambayo ka namang overall na. <laughs>
Okay po, yun. Natapos na po yung ating first session kay Kadiskarte. Ngayon po, tanungin po natin siya kung ano po yung kaginhawahan or nabigyan ba siya ng kaginhawahan o hindi sa pagkaka-therapy ko sa kanya. Mahigit isang oras din po kasi siyang na-therapy. Ngayon, tatanungin po natin si Kadiskarte. Sir, kamusta po kayo?
Ay, thank you, sir. Mga kadis, sa totoo lang, no? Para akong bagong nilabas na sasakyan sa kasa, yung brand new kotse. Parang manumbalik yung kalakasan ko. Thank you. <laughs> Guminhawa yung pakiramdam ko, magaan, hindi katulad ng mga Dati na iniinda kong mabigat yung mga binti ko, pero ngayon gumaan. Siguro kailangan ko talaga ng ganitong uri ng massage. So iyan, per session pa lang ay naramdaman ko na yun na guminhawa ako, mga kadis. At meron po tayo sigurong part 2 at mangyayari yan sa baryo. At ipaghahanda ko ang pagdating ni sir, ipaghahanda ko siya ng makakakain. After ng session, kakain po kami. So ayan, mga kadiskarte, sana nakatulong ang aming video na ito. Ginawa ko ito para may iba naman, para sa mga katulad ko na nakakaranas ng uri ng lowerbackpain. Ayan, yung pananakit likod, kasi hindi po biro-biro ang magkaroon ng ganitong uring karamdaman. Maraming salamat, mga kadis, sa panonood. Sana nag-enjoy kayo sa video na ito. Ayan, ibabalik ko na kay Sir. At Sir, baka meron kang gustong sabihin sa mga viewers ko at sa mga pamilya mo, baka pwede mo silang i-shoutout. Iyong-iyo ang pagkakataon na ito.
Ayun nga po, sir, maraming salamat po sa araw na to, sa pagtanggap niyo sa akin dito sa munting bahay ng kubo ninyo. Yun po, maraming maraming salamat din po sa mga viewers na nanonood ngayon. Sana po suportahan niyo po yung Kadiskarte.
Yes.
At ngayon po, nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil binigyan niya po kami ng magandang araw ngayon. At sa mga pamilya ko po, yan, shout out po sa mga Rosello family at sa mga Santa Rita, Valencia family. Yun po, at abangan niyo po ang second session ni Sir sa Munting Bahay Kubo sa
Sa baryo.
Sa baryo.
Okay, thank you, sir. Maraming maraming salamat. Okay, bago ko lang tapusin ito, ang video na ito, mga sir, mga kadis, gusto ko na rin pasalamatan kayong mga palaging sumusuporta sa aming mga videos. Alam ko po na napakasolid ng pagsuporta nyo sa amin. Kahit na minsan ay nadidelay ang aming pag-upload, ay patuloy nyo po rin inaabangan at naiintindihan ang aming mga gawain sa likod ng kamera. Maraming salamat sa pag-antabay at sa solid na suporta. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Mag-iingat po kayo palagi at sana pagpalain po tayo palagi ng ating Panginoon. Hanggang dito na lamang, mga kadis, mahal na mahal po namin kayo at sana marami pang pagkakataon na magkasama-sama at enjoy lang natin palagi ang buhay. Okay? Maraming salamat. Love you, mga kadis. Ingat kayo palagi. Okay, kita-kits tayo sa susunod na video. God bless. Thank you, sir.